Kai Sotto magiging malaking kawalan para sa team ng Adelaide thirty-sixers sa susunod na N B L season ayon mismo sa E S P N ng Australia. At ang target na ma-achieve ni Kai Sotto para makapasok sa N B A alamin. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O para makuha ang inyong bonus. Sa ngayon nga ay nandito na sa ating bansa si Kai pero tila hindi ito para sa ating national team dahil nakapag-abiso na nga ang kampo nito na hindi ito magpapartisipa para sa six FIBA window kontra sa Jordan at Lebanon. More on vacation at pag-aasikaso siguro ng ilang mga papeles para sa kanyang stint sa B-League ng Japan. Ang tunay na pakay ni Kai sa pag-uwi ng Pinas. Marami ang nagtaas ng kilay at kwinestyon ang pasyang ito ng kampo ng ating pambato na hindi muna maglaro para sa ating national team. Pero may mga nakaintindi din at iniisip na lang na para din naman ito sa kapakanan ng ating pambansang kupunan sa hinaharap, especially sa World Cup. At isa pa, hindi rin naman siguro masama ang unahin muna ni Kai ang kanyang ultimate goal na maging first homegrown Filipino N B A player na mas ikaka-proud nating mga Pinoy balang araw. Anyway, palagi nga nating sinasabi na support lang sa ating pambato dahil wala naman din tayong ibang maitutulong kundi ang bagay na yon bilang kanyang kapwa Filipino. Isa pa ay malayo na rin ang nai-develop sa game ng ating pambato. Medyo parang naging roller coaster man ang kanyang stint sa N B L ay hindi maitatanggi na may naitulong ito sa development ng ating pambato. Kung sana yan nga ang pinunto marahil sa last article ng E S P N Australia para sa ating pambato. Sa article ng E S P N na may pinamagatang Kai Sotto second season mirrors thirty-sixers ups and down ay pinag-usapan dito ang naging two season ni Kai sa Adelaide at sa N B L. Ilan sa mga nilalaman ng article ay mula sa pagiging rookie ay umangat man sa posisyon si Kai sa starting center sa kanyang pangalawang season ay tila bumaba naman ang mga minuto nito sa laro. Pero ang mas nagbigay sa akin ng interes sa article na ito ay ang paglalarawan ng mismong E S P N na malaking kawalan si Kai para sa team ng Adelaide. Ang una ay ang pagiging top number three player ni Kai sa buong N B L sa pagsupalpal ng mga tira na merong five point eight percent block percentage dahil dito ay medyo hihina ang Adelaide sa ilalim. Pasok din si Kai sa most efficient five-man lineup ng Adelaide kasama sina A C Franks, McCarron at Sunday kung saan ay nakagawa sila ng successful one hundred thirty-seven possession last N B L season. Pasok din si Kai sa tatlong manlalaro ng Adelaide na epektibo sa depensa sa loob ng court kasama sina Cleveland at Sunday na may bilang na two hundred twenty-seven successful possession last season. Naging efficient din sa opensa si Kai kahit pa nga daw limitado ang mga ball touches nito with fifty-five point six percent. Maituturing na malaking downgrade para sa Adelaide ang pagkuha ng ibang big man pamalit kay Kai dahil tiyak na mahirapan na makahanap ng seven foot three young big man ng mga ito na may taglay na maraming abilidad sa loob ng court.
Samantala sa parehong article ay siniwalat din ng ating pambato ang target plan nito upang makapasok sa N B A. Tulad nga ng palagi nating sinasabi na kung nakikita at napupunan natin ang mga kakulangan ni Kai sa game ay mas nakikita ito ng handler niya at si Kai mismo na tinatrabaho din ng ating pambato upang mapahusay ang mga ito, tulad na lamang ng target nito na maging mas mabilis gumalaw na big man. Ayon kay Kai ay nanonotice daw nito na iba na ngayon ang laro ng basketball kung saan ay naglalakihan daw ang mga players ngunit mabibilis ang mga galaw. The game is getting smaller, dagdag pa ni Kai, kung kaya't kailangan daw nitong makasabay sa mas maliliit na mga malalaro sa kanya. Kailangan din daw nitong ipakita na kaya nitong gumalaw at magagawa niya ito ng consistent. Ito marahil ang magiging alas ni Kai upang makakuha ng interes sa mga N B A teams. seven foot three na mabilis gumalaw o point guard na galaw. Ito kasi ang mga malalarong in demand ngayon sa N B A tulad na lamang ni na Bol Bol, Chet Holmgren at ang projected first overall pick ng two thousand twenty-three N B A draft na si Victor Wembanyama. Kung kaya't kapag na-achieve ito ni Kai ay tiyak na walang duda na meron at merong N B A team na kukuha dito ngayong taon.